Minsan may mga lugar din tayo na madalas din nating binabalik-balikan. Andito tayo ngayon sa Agno, Pangasinan, ang napakagandang dagat ng Abagatanen Beach,
How come the stars come to shine when it's dark?
ang hindi nakakasawang binabalik-balikan.
From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night?
Inagahan na namin dumating para hindi gaano mainit.
And what's it dreaming of?
Inagahan na rin namin dahil nagbook kami ng hotel, malapit din lang dito sa Abagatanen Beach.
I wonder.
Hinding-hindi ko palalagpasin na hindi mapuntahan ito dahil ang lugar na ito ay isa din sa napamahal sa amin nung panahon ng pandemya.
How come the sky sometimes hides behind the clouds?
Madalas na rin kami dati dito, bukod sa napakagandang dagat ay ang mga napakabait na mga lokal dito na mas lalong nagpapaganda ng lugar.
Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get sundressed when it's cold?
Sakto at tahimik ang tubig at walang alon. Sarap talaga maligo sa mga oras na ito.
And don't they miss the leaves they left behind?
Marami ding water activities dito at dinarayo talaga ng maraming turista.
Could it be to make the ground shine like gold until winter comes, until winter comes, until winter comes?
Doon pala kami nag-book ng hotel sa Oceanhill Villas. Overlooking view ng Abagatanen Beach.
It really makes me wonder.
Wala pa ito noon nung pumunta kami. Nakita ko lang sa online nung bagong tayo ito.
Yeah, it makes me wonder.
Maganda nga pala talaga sa personal.
It really makes me wonder.
Celebration na rin pala ito ng birthday ni Bunso.
Oh, I wonder.
twelve years old na at ang bilis ng panahon. May sariling pool na rin ang villa at kitang-kita ang buong Abagatanen Beach. Nagluto na rin si Missus ng paborito naming spaghetti.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are.
Nag-blend ng konting strawberry shake, pampalamig.
What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
Sa villa pala mag-enjoy ka na mag-swimming. Ganito ba naman kaganda ang tanawin habang naliligo?
How come the sky sometimes hides behind the clouds?
Meron din silang main infinity pool sa baba.
Maybe it's just like me, a little bit scared of heights.
Mas maganda ang view at mas malawak ang pool.
Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside?
Tila parang may malaking painting ng dagat, kay sarap titigan.
It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder.
Pagbalik ay naghanda kami ng hapunan. Hindi pala kami, si kuya at si mama.
Ooh, I wonder.
Dahil kami ni Bunso,
How come the trees get undressed when it's cold?
nagkukulitan.
And don't they miss the leaves they left behind?
Pagkatapos kumain ay ako naman, kung saan ako magaling, ang maghugas ng plato.
Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes, until winter comes.
Pagsapit ng umaga, isang maaliwalas na panahon ng bumungad.
It really makes me wonder.
Free breakfast na rin kaya hindi na rin kami nagluto.
Yeah, it makes me wonder.
Sinubukan namin ni Bunso yung floating breakfast.
It really makes me wonder.
Kas mga turista.
Oh, I wonder.
Mayroon ka rin bang lugar na binabalik-balikan? O di kaya gustong balikan?
How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are?